One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. So, kamusta ang bagong taon ninyo? So, nakapag-relax ba kayo? Back to work na ba kayo? Kami bukas pa. Bukas ba ang balik namin sa trabaho? Kasi meron pa kaming pahinga today at ang dami kong ginawa today. Grabe. Naglinis kami ng bahay ng bonggang-bonggang. Ang dami kong nilaban. Nakakaloka. Kaya yung beauty ng Mama Sam ninyo nangangarag konti. Kasi nga, dami-daming labahan. Gawa nga kahapon, Diyos ko, ang dami pala namin sinuot mula nung thirty-one hanggang yesterday. Nakakaloka. Sa bagay, kahapon nakatatlong palit ako sa totoo lang. <laughs> Di ba? Nakakaloka. So, syempre, tapos na yung New Year. Ah, ayun, ligpit-ligpit. Tapos, ang daming mga pagkain na natira. So, yun, inayos namin ni Nu. Tapos, ayun, linis-linis ng bahay kasi bukas nga, back to work na ang peg ng lola ninyo. So, meron kaming activity sa twelve, yung Children's Day. Kaya lang, kailangan namin sila ihanda kasi meron tong malaking event. Kumbaga, parang may activity. So, kailangan paghandaan yon. Plus, ang daming competition na papasok ngayong buwan na to. Kaya nakakaloka, nakakangarag, may onet pa. O, diba? Anyway, so marami din pageant ngayon na talagang hinihintay natin mag-start. Nandiyan dyan ang Reina Hispanoamericana, nandiyan dyan din syempre yung uh, Miss Universe Philippines, Miss Charm, ayan. So, sunod-sunod dyan. So, ang Reina Hispanoamericana, I think this month, diba? Ang alis ng ating pambato ay this week yata, kung hindi ako nagkakamali. Pagkatapos, andyan dyan pa yung Miss Charm. So, ang Miss Charm mag-start yan ng end of the month. At, diba, yung Miss World din. Kaya, parang sunod-sunod talaga yung pageant. Kaya, ngayon pa lang, pasabog na, diba? So, ngayon, marami tayong pag-uusapan kasi maraming chika na nagaganap ngayon dito sa mundo ng pageantry na talaga namang kaabang-abang din. So, bigyan natin ng bonggang-bonggang reaction. So, guys, wag na natin patagalin para sa unang chika. Mama Sam, tingin mo, Alaiza Malinao, dapat bang sumali sa Miss Universe Philippines?
Si Alaiza Malinao, isa to sa mga talagang matunog na pangalan na lumaban noon sa Miss Universe PHILIPPINES. Kaya lang nabigo siyang iuwi ang corona ng Miss Universe PHILIPPINES. Actually, maganda si Alaiza Malinao. Kung papansinin mo, parang nahawig siya kay Beatrice Luigi Gomez. Ganun yung peg niya, di ba? So, ibig sabihin, si Alaiza Malinao, kapag dinala mo sa international pageant, ah, arriba to kasi gawa Oriental Beauty, tapos ang ganda ng mukha, di ba? Parang ang amo-amo. Kaya lang nga, ayun nga lang yung kanyang communication skills, medyo doon siya na mahina, doon siya naliligwa. So, kung ako sa kanya, kung babalik man siya in the future, siguro yun yung tutukan niya. Paghandaan niya ng maigi. Kasi medyo may stage pride talaga ang lola mo. Medyo kinakabahan siya kapag Q and A na. So, nawawala siya na ano sa focus. Kumbaga, distracted pag ganon, di ba? So, yon. But, Alaiza Malinao, yes, kaabang-abang. At magkakilala kami neto, sobrang inaabangan ko din siya ng todo-todo. Mm-hmm. I wish na sana makabalik si Ahtisa Manalo, but hindi ko alam kung gusto niya pa bumalik kasi may mga chikiting siya eh, di ba? So medyo mahirap naman na lumaban ka pa ng pageant, unahin mo pa yung pageant. So syempre may mga chikiting ka, eh dapat pagluunan niya ng pansin yun, na yun yung dapat niyang i-priority, di ba? So yun, but abangan natin ang Alaiza Malinao kung gusto niya pa sumali sa pageant. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ang pambato natin sa Miss International na si Angelica Lopez. Tingin mo, Mama Sam, mag-uuwi kaya to ng corona? Siya kaya makapag-uwi ng ikapitong corona sa Miss International kasi, Mama Sam, ang kanyang wish ay isa sa mga mauwi niya ang, ang kanyang wish ngayon taon twenty twenty-four ay masungkit niya ang corona ng Miss International. Eh, di bongga yan. So, kung si Nicole Borromeo nga nahirapan eh, charot. Ako para sa akin, tulad nga ng sinabi ko, hindi imposible. Ah, bakit naman hindi? Isang taon yung preparasyon niya mahigit para sa laban niya dito sa Miss International. Kumbaga parang isang taon at mahigit <laughs> ang hinihintay niya, di ba? So ako para sa akin, it's enough na para i-prepare mo yung sarili mo talaga sa competition, lalo na kung ang goal mo ay masungkit ang corona. At hindi imposible na mangyari yun dito kay Angelica Lopez. Kasi si Angelica Lopez, in fairness sa kanya, kabugera, ah, maganda ang kulay, maganda ang execution pagdating sa entablado. Kumbaga parang hindi imposible na mangyari, lalo na kung ang determinasyon niya talaga is one hundred percent Pagkatapos yung alam mo yun yung plano niya ay talagang mag-swak para sa competition niya sa Miss International. So, pwedeng mangyari. Pero syempre mahirap to. Hindi naman sa kinukontra ko ha, mahihirapan to. But ando doon yung hindi imposible na masungkit niya yung corona. Wish all the best. Ayun na lang. Para at least maano natin, di ba? Wala namang masama kung mangarap siya na gusto niyang manalo sa Miss, uh, sa Miss International. Eh, magaling naman siya. So, go lang, laban lang, di ba? So, suporta, suportahan natin si Angelica Lopez sa darating niya sa nalaban sa Miss International sa November. <laughs> O, di ba? Inugat na. Sobrang tagal. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, RabIya Mateo, tingin mo Mama Sam, lalaban pa kaya siya sa Miss World? Sabi ni Rabiya noon, naalala ko noon yung ini-interview ko siya, sabi niya, Mama Sam, pag hindi ako nanalo sa Miss Universe Philippines ha, uh, suportahan mo ako kasi talagang gusto ko talagang lumaban ng Miss World. Ayun yung sabi niya. So, hindi ko lang alam kung ang focus niya pa rin ay mag-join sa isa pang beauty pageant, kung gusto pa rin niya. So, ngayon kasi iba na yung ginagawa niya, iba na yung focus niya, hindi na pageant, pag-aartista na. And then sa pag-aartista, nag-earn siya ng money. And then lalo na alam natin si Rabiya na isa siya sa mga breadwinner talaga sa pamilya niya. Siya yung bumubuhay sa kapatid niya at saka sa nanay niya. So, para sa akin, siguro nandoon siya sa focus niya na earning money talaga. And then, pagpasok mo sa showbiz, pag umarte ka, bayad ka. Sa beauty pageant, ang talagang susugal ka dyan. Maglalaan ka ng panahon, tapos magbabayad ka, gagastos ka. But, si RabIya Mateo, I think, kung ilalaban mo to ng Miss World Philippines, I think kaya niyang manalo. And then, yung mga beauty ganito, lalo na ngayon, ang ganda-ganda ni RabIya Mateo. So, parang feeling ko, siya yung hinihintay na next na maging Miss World ng ating bansa. Kaya lang, hindi ko lang alam kung willing ba siya to serve talaga. Sa ngayon kasi parang ang focus kasi ni Rabiya is magpayaman. <laughs> Charot, di ba? So, syempre nandoon siya sa trabaho muna tayo. Malay mo in the future, hindi pa naman huli ang lahat. Bata pa naman si Rabiya. Malay mo bago siya mag-overage sa pageant ay maisipan niya sumali sa Miss World. I wish na sana magbalik ang isang RabIya Mateo. And then, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo na si Arnold uh, may bagong pageant. Ito ang Universal Woman, <laughs> di ba? So, ito yung pangalawang taon daw ng Universal Woman na ginaganap sa Cambodia. So, bago daw national director, itong si Mister Arnold. And then, ang masasabi ko dyan ay, okay, bongga. Para lang yan Miss Environment. Siya yung may hawak, tinry niya, and then yung ayaw niya, binitawan niya. So, ganun lang naman. So, ngayon kasi si Mister Arnold talaga, she's, ano eh, he's searching na another pageant para makapag-compete yung mga kandidata natin na nasasakupan niya. So, ako para sa akin maganda yan. Try niya, di ba? <laughs> So, yun, wala naman masama. And nakita naman natin ang Miss Eco, di ba? Siya yung dumidiscover, Miss Eco Teen International. So, mga ano-ano pa. At maganda yung mga naipapadala niya kasi talagang nananalo. So, ngayon dito sa Universal Woman, eh, malay mo mag-boom to ng bonggang-bongga in the future. At tayo, sa susunod na taon ay tayo na ang manalo dyan. So, okay yan, laban yan. Panalo ha, yung title, Universal Woman. O, di ba? Ang bongga. So, tingnan natin kung sino yung ipapadala ni Mister Arnold dyan. Mm-hmm. At ito na, Mama Sam, kaabang-abang Miss Charm. Uh, second year ngayon taon na to sa Vietnam. So, Mama Sam, tingin mo, aariba ba ang pambato natin dito na si Krishnah Gravidez sa Miss Charm International for twenty twenty-three ah, twenty twenty-four? Si Krishnah Gravidez sa Miss Charm, eh, malakas yung laban ni Krishnah ha, kasi sobrang ganda kasi ni Krishnah. Tapos parang prepared siya. Alam naman natin kung paano mag-compete ang babaeng to. Talagang yung team niya ay pinagpaplanuhan yung lahat. So parang feeling ko sa sobrang tagal niya rin na naghintay ng ganong katagal ay prepare, prepared na prepared naman etong si ano, si Krishnah Gravidez para sa competition ng Miss Charm. Excited ako kasi parang feeling ko, ah, ano kaya yung pasabog na gagawin niya sa competition? Ano kaya compete ang gagawin niya? Ito ba yung atake niya sa Miss Universe Philippines? Ile-level up ba niya? Yung transformation ba makikita natin? Ayun yung mga inaabangan ko kay Krishnah Gravidez kasi parang feeling ko, sobrang tagal niyang hinintay to. Kaya lang, wala naman ako naririnig sa kanya. Hindi ko nga alam kung nagtitraining siya or nagpi-prepare siya para sa competition ng Miss Charm o hinihintay niya na lang na isalang siya kasi wala tayong balita. Kasi ang may hawak neto ngayon ay ang Miss Philippines, di ba? Yung bagong pageant nila Mama Jonas. So, wala naman tayong naririnig sa kanila. So, sa ngayon, ang Miss Charm ay ongoing na this coming February yata or katapusan ng buwan. So, tignan natin itong mga susunod na araw kung ito ba ay si Krishnah Gravidez ay magpapasabog ng bonggang-bongga sa social media para sa kanyang paghahanda dito sa Miss Charm. Ang hirap naman yun, ngayon pa lang pala siya maghahanda. <laughs> Parang ilang weeks siyang ititrain, di ba? Ganon. So, hindi ko nakita na tinrain siya ni La Mama J. So, siguro yung team niya, baka naghanda para sa kanya. Ito ang hirap eh, no? Parang hindi ko alam ngayon kung ano yung nangyayari sa mga beauty queen natin. Katulad na lang halimbawa, dito sa uh, Miss Charm. So, sino ba ang may responsibilidad dito na humawak sa isang girl? Di ba sila Mama J? So, hindi natin alam kung ano ang promotion nila para sa Miss Charm candidate natin. Siyempre, para masuportahan ng lahat. So, hindi rin natin naririnig kung uh, tinitrain ba nila to. Kasi yung sa Miss Universe, nakikita natin, tinitingnan lang nila yung paghahandang ginawa. Pero wala tayong narinig sa kanila na tinirain nila, inasikaso nila. So, parang yung kay Michelle Dee, si Michelle Dee lang lahat. And then, wala tayong narinig. So, eto naman sa Miss Charm, wala din tayo naririnig. So, baka yung team ni Krishnah Gravidez ang naghahanda sa kanya. So, abangan na lang natin yung more on update nila, <laughs> di ba? Kasi sa ngayon, wala talaga tayong naririnig. But I'm so excited para sa laban ni Krishnah Gravidez. Kung pinaghandaan nila yan ng bonggang-bongga, maaaring makuha niya ang corona. Pero kung hindi, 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 <laughs> charot. So, yon. At Miss U S A twenty twenty-four, Mama Sam, nagkakaroon ng problema. Tingin mo, Mama Sam, magkaroon kaya sila ng competition ngayon taon na to? Mm-hmm. So, ayun nga. So, nabalitaan ko nga ng ibang mga states director ng Miss U S A ay nag-resign dito mismo. Kumbaga parang, uh, dahil siguro hindi nila nagustuhan yung kontrata or may bagong alituntunin or siguro may hinahanap din ang national director, hindi natin alam kung ano ba talaga yung eksakto. But sa mga naririnig ko at sa mga nababasa ko, umaalis sila dahil sa mga sistemang pagbabago. So siguro ang Miss U S A, uh, gusto nila ay panibago lahat. Kumbaga para sa ikabubuti siguro ng pageant ng Miss U S A. Sa ngayon, medyo wala tayong naririnig kung sino nga ba ang magiging kandidata ng Miss U S A for this year. Dati, nasa kalahati na ng uh, mga kandidata nila ang mga nanalo na mula sa mga states. Ngayon ay wala pa. So ngayon medyo kaabang-abang to. So hindi natin alam kasi kung mag-a-appoint sila or magpapalit ba sila ng mga national direct, uh, states director. So yun yung hintayin natin. So sa ngayon, uh, standby muna tayo at tignan natin kung anong mangyayari dito sa Miss U S A for twenty twenty-four, di ba? So yun lang yon. And then para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, pambato ng Venezuela, bongga nga ba? Mm-hmm. Para sa taon ngayon twenty twenty-four, yung kanilang Miss Universe, kanilang Miss International, Miss Supranational, meron na sila for this year. Kumbaga, uh, naghahanda na lang yung kandidata nila. So ako para sa akin, Ang masasabi ko, parang feeling ko ready ready ang Venezuela this year. Maganda yung pambato nila sa Supranational, maganda din yung pambato nila sa Miss International, at maganda din yung pambato nila sa Miss Universe. So, interesting. Tignan natin kung ano yung ipapakita nila sa competition. Medyo mahihirapan lang to Miss International nila kasi back-to-back ang hinahanap. At morena din ha. So yon, back-to-back ang ini-aim nila dito. So, tingnan natin kung kaya ni Miss Venezuela. Sa Miss Universe naman, parang feeling ko strongest yung candidates nila. At parang may ibubuga talaga. Maaari makarating uli sa dulo ng competition. And then, pagdating naman dito kay Miss Supranational, ayun yung abangan natin kung ano yung mararating niya. But, feeling ko handa din. So, let's see. Malalaman natin yan sa taon na to kung ang Venezuela nga ba ay palaban ang kanilang mga queens, di ba? So, sa ngayon, bongga ang kan- mga kandidata nila. So, maganda kasi mas earlier, nakakapaghanda. Tapos yung alam mo yung makikita mo yung transformation, pa, winner, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, sa taon twenty twenty-three, kanino kang kandidata na humanga at kanino kang kandidata na talaga na-amaze sa gown pagdating sa ating mga kandidata na ipinadala sa international pageant? Ako para sa akin, syempre, none other than Michelle Dee. Si Michelle Dee kasi yung parang nakita mo yung transformation niya talaga from the national pageant candidates going to the Miss Universe. Talagang lumevel up ng todo eh, kung papansinin mo. Ako para sa akin kasi, si Michelle Dee kasi, di ba, sinasabi nga nung iba, malamya, hindi masyado kakabog yan. Pero pagdating sa Miss Universe, yung mga wardrobe na ginamit niya talaga naman, pak! Tapos yung eksena pa, talagang kabog. So, ako sa gown na ginamit ng mga kandidata natin, kay Michelle Dee ako nag-, nagandahan. Kasi parang it's something new. And then, naloka tayo kasi ang bongga talaga, ang panalo, di ba? So, siya yung masasabi ko, best of the best. So, siya yung talagang inabangan ko at parang masasabi ko, wow, winner. So, yon. Yung sa gown niya. And then, the others naman, okay naman. Yung kay Nicole Borromeo, gusto ko din. Kasi parang new, ano eh, new style. So, parang first time ko lang din nakita sa pageant. Medyo mahirap intindihin yung gown niya kasi bago. Saka parang pag sinuot to sa ibang pageant, hindi to kakabog kung hindi siya ang sumuot. But maganda, nadala niya ng bonggang-bongga. Actually, nasa Kandidata yan, di ba? Kung paano niya dadalhin yung gown. So, the best pa rin talaga na dapat magaling magdala yung kandidata para kahit anong ipasuot sa kanya, kakabog ng bonggang-bongga. Diba? So, yun. So, kayo ba guys, agree ba kayo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Kanino nga ba kayo na-amaze na best in gown para sa mga kandidata na ipinadala natin sa international pageant? At tingin ninyo, ano nga ba nangyayari sa Miss U S A ngayon? Aliaza Malinao, dapat nga pa bang lumaban sa Miss Universe Philippines sa mga susunod na taon? At guys, ano naman ang tingin ninyo, RabIya Mateo? Pwede pa Miss World Philippines? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you later. Thank you guys.